Hi guys! Sampalok naman ang ating kakainin for today. Ayan, kakaiba yung mga kinakain natin lately. <laughs> Naglilihis siguro tayo, <laughs> char. So, panahon na naman or season ng sampalok po ngayon. Ito yung matamis at uh, masarap of course sampalok dito sa Thailand na galing sa probinsya ng Phetchabun. Ayan, Phetchabun Province. Doon po yung kilala na uh, matatamis at masarap syempre na sampalok. At napakarami pong klase ng sampalok dito sa Thailand. Siyempre, unang-una yung sampalok na ginagamit pang asim, yung sobrang napakaasim naman talaga. Yung ganito na siya kahinog pero sobrang asim na uh, parang maitim-itim siya. Yung nabibili sa mga market na ginagamit nila sa pagluluto. Ayan, so eto, ito yung klase po na sampalok na matamis. At sa matamis na sampalok, meron din itong iba't ibang klase. Meron silang mga tawag, mga uh, yung tinatawag, sinasabi nilang pan or variety. Ayan. Merong matamis, merong maliliit, merong mahahaba, malalaki, merong uh, matataba na tigi-tigisang buto lang, merong mahahaba na uh, maninipis, pero lahat ay matamis. Ayan. So kung kayo po ay nandito sa Thailand at nakikita nyo na napakaraming size, naka-segregate uh, yung mga sizes nila sa mga basket kapag binibenta nila dahil magkakaiba po sila. At magkakaiba sila ng uh, klase ng tamis. Ayan, tikman muna natin kung anong variety ito. Mm. Ito yung matamis na manipis lang ang laman, hindi siya hindi siya soft na makapal, na manipis na makunat-kunat. Hindi ko lang alam kung anong tawag dahil uh, nakakalito yung mga tawag nila sa mga variety ng sampalok. Mm, ang tamis guys. Parang hindi sampalok. At iba pa po yung nilalagyan nila ng asin at asukal. Yun naman yung klase ng mga sampalok na medyo maasim-asim. Matamis pero maasim, medyo maasim-asim, ganon. So, napakarami, napakaraming klase. Gusto ko nga bumalik dun eh sa probinsya ng Phetchabun dahil ito talaga yung uh, excited akong matikman o mabili kapag nandun kami at kapag nagpupunta kami doon. Kasi napakaraming sampalok doon. Mm. Mm. In Ilocano, we call this kalangakang. <laughs> Yan. Kalangakang nga salamagi. Mm. Walang kaasim-asim. Parang isinawsaw na po siya sa asukal. Nung bata kami, naalala ko na mm, matigas yung ano niya, balat ng buto. Nung bata kami, naalala ko namumulot lang kami sa uh, ilalim ng puno ng sampalok ng kapitbahay. Mm. Manipis yung laman niya. Gusto ko sana yung yung malalaki, yung matataba. Kasi ang, ang, kapal ng laman nun na malambot, para siyang ipinahid lang, para siyang ikinote lang doon sa buto ng sampalok. At nung bata kayo, ginagawa nyo rin ba? Yung sinasangag ito or ano tawag doon, niro-roast. Ayan, yung niro-roast yung buto ng sampalok at um, ang bango niya at ang sarap. Pero ang tigas. Mm. Sarap. Hindi na kailangan ng sugar at asin. Mm. Mm, you want to try? Maasim. You already tried kanina, sabi mo ah, maasim. But it's actually not maasim. For me, it's sweet. You want to try again? Sabi niya maasim. Lahat na lang ng prutas maasim. Oh, don't touch my camera, baby. Yan. At meron pa yung, guys, yung uh, sampalok na tinatawag sa Ilocano na marasaba. <laughs> Ano ba sa Tagalog yan yung marasaba? Yung, uh, yung hinog na siya, pero sa loob ay green pa, na natutuklap na yung balat, nakahiwalay na yung laman dun sa balat. At yung buto niya minsan, nginunguya-nguya pa namin. Super um, sarap niya kapag naihalo dun sa laman ng sampalok, pero medyo mapait-pait yung buto. Ano pong tawag nun sa Tagalog? Yung marasaba in Ilocano. Yung manilaw-nilaw, mag-green-green pa, pero natatanggal na sa balat. Mm. Mm. Meron siyang dry, guys. Parang over, ano na siya. Over dry na. Mm. Meron din yung mga klase na, kasi ito yata yung katulad ng sinabi ko kanina, yung manipis ang laman na makunat-kunat. Meron yung uh, manipis din pero parang basa. Kapag kinakain mo, parang mamasa-masa siya at makalat sa kamay. Ayan, isa pang klase yon. Hindi ko alam kung ilang klase ang uh, sweet na sampalok nila dito. At nasubukan ko na rin pong mag-uwi ng ano noon, ng sampalok, ganitong sampalok sa dyan sa Philippines. At itinanim ng mama ko at siguro nine years na yung puno. At namumunga na rin, na rin po siya. Ang lalaki ng bunga. Mm. Sarap. Mm. Mm. Ito ang isa sa pinakagusto ko dito sa Thailand, sampalok. Dahil ito talaga yung, nung, yung sa childhood, uh, fruit na <laughs> libre. Yung pwede mong pulot-pulutin lang sa ilalim ng sampalok ng mga kapitbahay. Ng buong barangay. Sarap.
Mm. Baka may idea po kayo kung ano pang pwedeng gawin dito sa mga buto. Bukod sa niro-roast at kinakain. Hindi ko muna siya itatapon. <laughs> Baka mapakinabangan pa. Mm. Medyo, medyo malagkit-lagkit siya guys. Dumidikit sa ngipin. Para siyang ingkalte. Para na siyang minatamis. Ang tamis. Mm. So, ang sampalok po ngayon dito sa Thailand, ang kilo ay eighty baht. Ayan, magkano sa pesos? Mga one hundred fifty, gano'n. Ang per kilo. So, ganun lagi yung presyo niya. Hindi bumababa. Minsan, tumataas din. Um, minsan, meron palang mga mura, yung mga sinesegregate nila, yung mga bitak-bitak, yung may mga crack, yung maliliit, ganun. Ayun, nabibili ng mura yung mga ganun. Masarap man o maasim na variety, merong mabibiling mura. Mm. Sarap. Nakakamiss. Batang eighties, yung amoy ng sampalok nakakamiss. Lakas maka-bring back memories. <laughs> Diba? Dati namuhol kami, tapos kapag maasim pa, sinishake, shake, shake namin sa asin at asukal at nilalagay sa isang garapon. Ayan, yung garapon na yung lumang pinaglagyan ng kape. Ayan, tapos ginagawang snack. Ang sarap. Mm. Sinong gumagawa nun sa inyo nun? Libreng sampalok. Mm. Mm. O siya, sige na. <laughs> Baka mapaglihian ko kayo. Char! <laughs> Yun lang muna guys. At um, sa mga Pinoy po pala na nandito sa Thailand, pwedeng pwede nyo po itong pampasalubong. Nako. Gustong gusto ng mga family natin and friends na nasa Philippines. At magaan siya. At hindi siya bawal dalhin dahil dry naman siya. Pwede siya sa inyong luggage. Yun lang po. Bye!